So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. Andito ulit ako upang magbigay na naman ng isang napakagandang love advice. At ang magiging topic natin ngayon mga kamamay is all about sa katanungan na paano nyo ba muling maibabalik yung dating saya at sigla ng inyong pagmamahalan. Kung sa tingin ninyo mga kamamay, yung inyong partner na lalaki is nagbago na. Yung partner ninyong lalaki is hindi na siya kagaya nung dati. Kung dati, ang sweet-sweet niya, kung dati malalahanin siya, kung dati mapagmahal siya, kung dati pinagluluto ka pa niya, kung dati mahal na mahal ka niya, bakit ngayon bigla siyang nagbago? Biglang nag-iba ang lahat. Kabaligtaran na yung kanyang katangian noon kaysa sa ngayon. So, nagbago yung partner ninyo. Kung dati nga okay siya, mabait siya, ngayon nabaliktad. Nawala na yung pagiging sweet, nawala na yung pagiging malambing, nawala na yung pagiging maalalahanin, nawala na yung caring niya sa iyo. So ngayon, yun nga magiging topic natin at gusto kong muli niyong maibalik yung dating pag-ibig na meron sa inyo. Okay? Maibalik yung dating pag-ibig na meron sa kanila na nawala na. Okay? So, mga kamamay, so isa lang ang aking hinihiling sa inyo. If ever na gusto nyo yung mga ganitong klase ng tips tungkol sa love advice, just click the subscribe button and notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga video and love advice na maaari kong i-share sa inyo. So, wag na natin patagalin pa, ano? So, ano nga ba yung mga dapat mong gawin upang mabuhay muli yung pag-ibig at pagmamahal sa iyo ng isang lalaki? So, number one, ibalik mo yung dating ikaw. Kung papaano ka minahal ng isang lalaki, ibalik mo yung ugali mo. Baka kasi mamaya, nagbago ka na. Lahat naman tayo nagbabago, pero make sure mga kamamay, magbago tayo for better. Hindi yung nagbago tayo for worse. Okay? So kapag ka kasi nagbabago tayo, year by year, day by day, nagbabago tayo, nawawala na yung dating tayo. So nagbabago rin po yung pagmamahal sa atin ng ating partner. So huwag kayong magtataka kung bakit ganun yung treatment sa'yo ng inyong partner. Baka kasi mamaya sa inyong sarili, nagbago rin kayo. Okay? So alamin mo kung dati noon nanliligaw ka pa o nanliligaw pa siya, may mga bagay siyang ginagawa na talagang gustong-gusto mo. So ibalik mo yon. Okay? Unti-unti ibalik mo yun. Ipakita mo sa kanya kung dati inihahatid ka niya, Kung dati sinusundo ka niya, ngayon hindi na. Dahil sa nagbago ka na eh. Dahil sa nawala na yung dating ginagawa mo para sa kanya. Okay? So, muli mong ibalik yon. Ipagluto mo, ipaghanda mo ng gamit. Kapag ka kasi maganda yung ipinapakita mo sa kapwa mo or sa partner mo, maganda rin yung ibinabalik nito. Okay? So, baka nga mamaya natatakluban or natatabunan na ng ilang mga ugali ninyo yung dating kayo. O baka naman pakitang tao lamang yung dating kayo. Kaya nung naging mag-asawa kayo, nung naging mag-partner kayo is lumabas na yung totoong kulay mo, well, huwag ka na magtaka kung bakit nawawala yung pagmamahal sa'yo ng isang lalaki. So, and if ever nga gusto mong ibalik yon, so ibalik mo rin yung dating ikaw. Okay? So, number 2, hayaan mo muna siya. Okay? So, hayaan mo muna siya. Kung sa tingin mo nagbago na siya, hindi ka na niya kinikibo, hindi ka na niya nilalambing, hindi ka na niya niyayakap, hindi mo na maramdaman yung pagmamahal niya. So, kung ganyan din lamang, mga kamamay, sa pagkakataong ito, hayaan mo muna siya. Okay? Napaka-effective nito. Kasi kapag hinayaan mo po yung isang tao, yung partner ninyo, pansamantala, hayaan nyo muna, hayaan yung ma-realize niya ang mga bagay-bagay. Hayaan yung ma-realize niya yung gusto niyang tahakin. Baka kasi mamaya meron siyang gustong tahakin na hindi niya magawa dahil sa pinipigilan mo. Okay? So at the same thing, kaya mas magiging effective na hayaan mo lang siya kasi nga, dyan niya marirealize yung halaga mo sa kanya. Okay? Diyan niya marirealize kung ano at kulang sa buhay niya kapag ka wala ka. Kapag pagkalipas ng isang linggo, ng isang buwan, o ng 5 buwan na wala ka sa kanya at hindi mo siya hinahabol at hinahayaan mo lang siya, isang araw marirealize niya, ganito pala ako, ganito pala ang buhay ko kapag ka wala yung asawa ko, kapag ka ganito yung buhay ko kapag ka wala yung partner kong babae. So marirealize niya na ang dami palang kulang hanggang sa marirealize niya nga na kailangan niyang bumalik, na nagkamali pala siya ng desisyon. Okay? So, kasi kapag ka nakikita ng isang lalaki, ng inyong partner na humahabol-habol kayo, walang panahon na binibigyan niyo sila ng pagkakataong mag-isip, so bumababa po yung value ninyo mga kamamay. So, nawawala na po sila ng interest sa inyo kapag kaganyan. Kasi alam po nila na naghahabol kayo sa kanila. Kaya kahit anong gawin nila, okay, sa inyo is okay lang kasi nandiyan naman kayo para sa kanila. So, kung ang gagawin nyo is hindi kayo maghahabol at hahayaan nyo muna sila, darating ang panahon na mamimiss ka niya, mamimiss niya yung mga ginagawa mo sa kanya, mamimiss niya yung mga bagay na kaya mong isakripisyo sa kanya, at marirealize niya, At mapapatanong siya sa kanyang sarili na parang nagkamali yata ako ng desisyon. So kapag ka ganun, hahanap-hanapin niya ang dating ikaw, umasa ka na babalik yan at muling sisiklab o aalab yung kanyang nararamdaman sa'yo. Muling babalik yung pag-ibig at pagmamahal niya para sa'yo. Dahil nandoon yung pagkamiss ng isang tao sa'yo, nandoon yung mga bagay na hinahanap niya. Kaya ang payo ko, hayaan niyo muna sila, hayaan niyo mag-isip-isip hanggang sa ma-realize yung halaga ninyo. At kung hindi na sila babalik talaga, ano, hinayaan nyo tapos hindi na bumalik, naghanap na ng iba, well, hindi kayo dapat malungkot, hindi kayo dapat umiyak. Kasi maaga pa lang, okay, inilayo na kayo sa isang tao hindi karapat-dapat para sa inyo. Hindi yun ang totoong pagmamahal. At kung sila is babalik at mapipilit nyo na i-please, baka mamaya awa lamang. Okay? Yung dahilan kung bakit sila babalik. At ayaw ko na dahil lang sa awa, kaya sila babalik sa inyo. Kaya maganda, hayaan nyo muna sila. Okay? So number 3. Ito, effective din to. Ayusin at aminin nyo, okay, yung mga kasalanan na nagawa nyo sa kanila. Okay? So dito kailangan mong ibaba yung pride mo. Kailangan mong aminin at sabihin sa kanya na hindi mo na kailangan pang ulitin yung mga bagay na nagawa mo sa kanya. Baka kasi mamaya kung bakit siya nagtatampo, kung bakit siya nanlalamig sa'yo, is may mga bagay ka na nagawa sa kanya na hindi ka man lang nagsusorry, na hindi ka man lang humihingi ng tawad sa kanya. At baka ang gusto niya is ma-realize mo na nagkamali ka at kailangan mong humingi. So matuto tayo mga kamamay na humingi ng tawad sa mga bagay na nagawa natin sa kanila, kung talagang nakasakit ito sa kanila. So humingi tayo at aminin natin na hindi na natin ito uulitin pa. Para sa ganon, magkaroon sila ng sureness sa atin na sa muling pagbibigay nila ng pagmamahal sa inyo, eh hindi nyo na sila ulit sasaktan. Okay? So pag-usapan nyo ng maayos yan, kailangan aminin nyo yung inyong mga kasalanan na may nagawa rin kayong kamalian sa kanya at may nagawa rin siyang kamalian sa iyo. So kapag kayo is nagkaroon ng kapatawaran sa isa't isa, doon po muling aalab yung inyong pagmamahalan sa bawat isa. Kaya napakahalaga po na aminin nyo at mangako kayo na hindi nyo na ulit uulitin yung mga bagay na nakapagbigay ng sakit sa bawat isa. Okay? So number 4, magpakabisi ka. Okay? Kailangan mong maging busy. Kung ayun nga, bigla ka niyang iniwan or bigla na lang nawala yung pagmamahal niya para sa'yo nang hindi mo alam, nang hindi mo nalalaman yung dahilan, bigla na lang lumayo, hindi nagparamdam. So, obvious talaga na nawawala yung pagmamahal. Para maibalik natin ito, Hayaan mo muna sila at maging makabisi ka at maging busy ka sa mga bagay-bagay. Okay? So, pag sinabi kong hayaan mo muna siya, nandyan yung magiging busy ka sa ibang bagay, makakatulong yung pagiging busy mo dahil hindi ka nag-i-expect eh. Hindi ka naghihintay ng chat niya, hindi ka naghihintay ng tawag niya kasi busy ka dun sa ginagawa mo, sa kung ano mang ginagawa mo. Mahalaga to na dapat meron kang isang bagay na bigyan ng attention para mabalik ang attention mo doon at hindi ka naghihintay oras-oras kasi sumusobrang tagal eh. Nagiging matagal ang isang sitwasyon o ang isang oras kapag ka hinihintay natin. At kapag ka tumagal ng ganon, araw-araw kayo naghihintay, araw-araw kayong naghihintay ng tawag niya, so para ka lang ding naghahabol. At yun ang ayaw ko sa inyo. Huwag kayong maghahabol kasi nga mabavalidate yung nararamdaman niya sa inyo. Bababa yung halaga ninyo kasi iisipin niya na naghahabol kayo, iisipin niya na malaki yung gusto niyo sa kanya. So sa halip na umangat o tumaas pa yung interest niya sa inyo is nawawala po kasi panatag yung loob niya na nandyan lang kayo para sa kanila. So ipakita nyo mga kamamay na handa nyo pa rin silang i-give up kung sakaling sila is may nagawang kasalanan. Okay? So maging busy kayo mga kamamay para hindi kayo naghihintay ng oras na mag-message siya, hindi kayo naghihintay ng oras na tawagan kayo. So kapag kayo is naging busy sa isang bagay, naging busy kayo sa inyong ginagawa, ibig sabihin, hindi na kayo nag-expect ng kung anumang message sa kanya. So kapag ka ganun, lumilipas ang araw, ang panahon, ang buwan, na ganun lang ang sistema, ganun lang ang nangyayari paulit-ulit. So maiisip ng isang lalaki na mahalaga ka pala sa kanya. Maiisip ng lalaki kung gaano ang kawalan niya kapag wala ka. Okay, mamimiss ka niya, darating yung mga gabi na mamimiss ka niya, hahanapin ka niya, iiyak siya dahil sa hindi ka niya nakakausap, nakakatawagan. So nilalabanan lang niya yon, pero deep inside kung talaga mahal kayo ng mga yan, tatawag at tatawag, magme-message yung mga yan. Pero sabi ko nga sa inyo, kung hindi naman sila bumalik, well, dapat magsaya kayo. Kasi hindi sila yung taong para sa inyo. At least, nalaman nyo na hindi sila talaga ang forever para sa inyo. Kaya mahalaga dito, magpakabisi kayo mga kamamay para ma-divert yung attention ninyo sa ibang bagay. Hindi lang lagi sa pag-ibig. Kasi puro kayo pag-ibig. Maghapon na lang kayong pag-ibig ng pag-ibig, naghihintay ng tawag, naghihintay ng text sa kanya. Okay? Kaya lalong hindi umangat yung interest nila sa'yo, eh, lagi kang naghahabol. Make sure maging busy ka naman para sa sarili mo. And siyempre, habang busy ka, ayusin mo rin yung sarili mo. Mag-self-improve ka. Ayusin mo, magpaganda ka, magpa-sexy ka. Isama mo na rin sa pagkakabisihin mo yung mga bagay na yon. Para sa ganon, kapag ka nag-post ka, kapag ka nag-share ka ng iyong mga photos sa social media, ma-realize niya na, Ang ganda pala ng sasayangin ko. Ang sexy pala ng sasayangin ko. Sobrang sayang naman kung sasayangin ko to. 'Di ba? So, make yourself busy mga kamamay, makakatulong yan para mas lalong umangat yung nararamdaman ng isang lalaki sa inyo. Ma-realize niya yung kawalan. At kapag ka na-realize niya, mas mamahalin kayo, mas mae-excite pa ito sa inyo, mas babalik yung dating pagmamahal nito para sa inyo. And last, pagtuunan nyo ng pansin yung mga taong mahal nyo sa buhay at yung mga bagay na makapagpapasaya sa inyo. Okay? So makakatulong to kaysa sa naghihintay kayo ng mga sandali na i-chat kayo, i-message kayo, tawagan kayo. Siguro mas maganda magbigay kayo ng atensyon sa mga tao at mga bagay na makapagpapasaya sa iyo. Kahit papano, ma-divert yung attention mo dito sa mga taong ito. Lumabas kayo, mag-celebrate kayo, mag-outing kayo, kumain kayo, okay? Yung mga tao naman yon is yung mga mahal mo sa buhay. Hindi ko naman sinasabi dito na maghanap ka agad ng panibagong jowa, panibagong karelasyon. Hindi. So, ang sinasabi ko dito is yung iyong mga mahal sa buhay, pamilya, kaibigan, okay, yung best friend ninyo. So, isama nyo sila sa inyong paglabas para sa ganun nga, kahit papaano yung sakit na nararamdaman ninyo dahil sa unti-unting nawawala yung pagmamahal sa inyo ng inyong taong mahal sa buhay o yung inyong jowa, partner, is ma-divert kahit papaano. Para sa ganun is maging madali sa inyo yung bawat proseso na inyong gagawin. Itong mga tips na to. Okay? So, pwede kayong mag-alaga ng manok, mag-alaga ng aso, ng pusa, kung ano yung hilig nyo, yung favorite ninyo para lamang talaga na hindi po all the time is iniisip nyo yung lalaking nang iwan sa inyo o yung inyong mga partner na walang ibang ginawa kundi ang pag-isipin kayo. So, samahan nyo yung mga taong mahal nyo sa buhay para maging masaya rin kayo habang naghihintay. Okay? So, yun lang mga kamamay. Sana kahit papaano makatulong itong mga tips na to kung papaano muling babalik yung love ng isang lalaki sa inyo kung ito man is nawawala na. Okay? So, isa lang hinihiling ko mga kamamay, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na po pwede kong i-share sa inyo. And sa mga gustong magpa-coach, sa mga gustong magpa-advise, so pwede po kayong mag-comment sa comment section or pwede nyo rin akong i-text or tawagan sa 0955-653-7057. Again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Mag-comment naman kayo para naman mabasa ako. Okay, so see you for our next vlog. Paalam.